Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Darakpin kayo't uusigin. Kayo'y dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipabilanggo. At dahil sa akin, ay ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador. Ito ang pagkakataon ninyo upang magpatotoo tungkol sa akin. Ipanatag ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong mababalisa tungkol sa pagtatanggol sa inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. Ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at ipapapatay ang ilan sa inyo. Kapupuotan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Pagsasadiwa. Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Ang tunay na alagad na nagmamahal at sumusunod sa mga yapak ni Jesus ay walang inuurungan, walang kinatatakutan, at lalong walang hindi kayang malampasan. At ito rin ang hamon at katotohanang inilahad ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon tungkol sa posibleng maganap sa kanyang mga alagad dahil sa pag-ibig at pagsunod sa kanya. Dakip, usig, kulong, pagsusuri, pagkanulo, pagkamuhi, sa hulihay kamatayan. Pero nilinaw niya, ipanatag ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong mababalisa tungkol sa pagtatanggol sa inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. At higit pa, ngunit hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. May garantiya pa bang hihigit dito?
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.